Agad.
Naisip mo na ba kung bakit pula ang stoplight? O kaya naman, bakit green ang blackboard? Hindi naman ito black. O kaya, bakit bilog ang butas ng manhole? Eh paano kung tanungin ka ng ganito sa unang interview mo? Siguro maiisip mo, sa dinami-dami ng tanong sa mundo, ito pa ang na-assign sa'yo. <laughs> Malamang, lulunok ka ng lulunok hanggang sa wala ka ng malunok, eh hindi mo pa rin maisip ang sagot. Kaya nga, mahalagang handa ka sa lahat ng pwedeng itanong sa'yo. Paano? Magbasa ka tungkol sa mga makabagong paraan ng paghahanap ng trabaho. Alam mo friend, may mga libro na ngayon na sumasagot ng mga out-of-this-world questions sa job interview. Pati na rin yung mga styles at saka yung mga proseso nito. Magsaliksik ka rin sa internet o kaya makipagtsikahan sa mga kaibigang nakaranas ng mag-apply. Dapat armado ka ng kaalaman. Para kung dumating man ang mga ganitong katanungan, hindi ka mahihintatakutan. Kung hindi mo naiintindihan ang tanong, ipaulit mo sa interviewer. Mabuting alam na nagtatanong na hindi mo naiintindihan ang kanyang question, kesa naman salita ka ng salita, pero ang tamang sagot, hindi man lang nahahalata. Tandaan, 20 minutes maximum ka lang ha. Ayan ha, ang dami ko nang paalala sa'yo, sana naman wag mo nang kalimutan. At sana, huwag ka ring ma-caught unaware sa mga unexpected questions na iyong kakaharapin sa iyong job interview. Usap pa tayo, marami pa to. Pero bakit nga ba bilog ang manhole? Oh, ayan ha, meron akong isang tip sa'yo. Alamin mo yan sa internet. Kaya mo yan, malaki ka na.